Dahil nagkaroon ng day off sina Donny Pangilinan at Belle Mariano, si Donny Pangilinan ay kasama niya ang kanyang bunsong kapatid. Shinare ito sa social media ng kanilang daddy na si Mr. Anthony Pangilinan. Samantalang si Belle Mariano naman ay nag-workout siya kasama ang kanyang glam team. Imbis na magpahinga sila ay talagang ginawa nila ang hindi nila nagagawa sa sobrang busy sa taping. Remember ay napaka-competitive ng couple na ito. At araw-araw hindi sila nawawalan ng gagawin. And congratulations to our dear Belle. Mukhang may bagong endorsement siya ngunit hindi pa ito sinasabi. Sabi nga ng netizen ay balot na balot si B. So parang malabo for a body care product ito. Like body lotion or deodorant kasi dapat hindi cover ang arms or underarm niya. At syempre excited na tayong malaman kung para saan ito. Basta sa DonBelle or kay Belle and Donny ay tatangkilikin ng mga netizen.